Ay. Hi -hi. <laughs> oh, hulaan nyo. Anong, anong, anong sasakyan to? Toto, to, to, to. <laughs> Sabi ni Sherwin, McLaren. eh malapit na, malapit. May hawig, may hawig. Up. <laughs> <Oop>. bago. <laughs> okay. Toyota Land Cruiser daw. Wala. <laughs> Mahalin ba yung Toyota Land Cruiser? Mumurahin yun. Fortuner, Puta pang magsasakayan, Brad. <laughs> Ah. Uh, bugati Bugatti, wala tayong Bugatti rito sa Pilipinas, Brad. BMW, yan, pang middle class siya, BMW. Uh, Tesla. <laughs> hammer, boss. Uh, hammer? Uh, pang ano ba yung hammer? <laughs> Pangampas lupa din yun eh. Ano ka ba? <laughs> oh hindi tayo pwede na. Lexus. Pang ano yan? Pang karpintero, yung Lexus. Ano ka ba? <laughs> Ya, yeah, Rolls-Royce 'yan yaman niyan. Jaguar. Jaguar? Pang-middle class 'yan, Jaguar. Oh. Porsche. 'Yon ang tumama. Porsche. Oo. Oh. Oh, tama, Porsche. Porsche. Ah. Oh.